Sobrang mahal na mahal mo ba ang partner mo? Pero palagi na lang ba kayong nagbabangayan? At palagi na lang kayong nag-aaway? At halos hindi na kayo nagkakaintindihan? At ikaw na lang palagi ang naghahabol sa kanya? At dahil sa takot ka na magkahiwalay kayong dalawa ng partner mo. Kaya ngayon, kung gusto mo na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo, at siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat, isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin ngayon. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, kumuha ka ng isang hiwa ng luya, ilagay sa papel na sinulatan mo at maglagay ka rin ng kahit kalahating kutsarang asukal. White o brown sugar ay pwedeng gamitin. At pagkatapos mo nang malagay ang luya at ang asukal, ay balutin mo na ito at saka ilagay sa plastic o ziploc. At kahit anong plastic na meron ka na pwedeng paglagyan ay pwedeng gamitin. At bago mo ito itago, hawakan saglit, ilapit sa baba mo. Pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos nito ay pwedeng itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng dalhin sa tuwing ikaw ay aalis, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At paniguradong ito ay makakatulong sa iyo na manumbalik ang pagmamahal at nararamdaman ng partner mo sa'yo. At siya na naman ang maghahabol sa'yo. Basta itago itong ritual o dalhin pang matagalan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.